Isang magandang umaga mga paps. May biyahe po tayo at magdi-deliver po tayo ngayon ng tinapay. Tara, samahan niyo ako mga paps.
Aba, nagmamaneho ka pala, Paps, ang biyahe mo.
Yon, good morning mga paps. Nabiyahe po tayo ngayon at ang biyahe po natin ay i-deliver po tayo.
Mukhang wala ka pang tulog, Paps, ha? Natutulog ka ba?
Deliver po tayo ng Angeline's and Ian Food Product. Yeah. Ang masarap na pilipit ni Ate Eva. Shoutout kay Ate Eva.
Wow, Paps, mukhang masarap yan, ha? Saan ba nabibili yan?
Mga paps, iba-ibang klaseng tinapay nga pala yung dinideliver natin, mga toasted bread. Ah, ito nga pala yung mga ano na Ate Eva. Meron din po sila Puto Seco. Ayan.
Ayan, ayan, Paps, pag-uwi mo ako niyan, ha?
Special Puto Seco. Sarap.
Wow.
Ito ang napakasipag ko. Sama. Shoutout sa'yo, pre.
Uy, Paps, nahihilo ako sa'yo, baga alam mo naman.
Meron din nga po pala silang otap mga paps. Yan, special otap ni Ate Eva. Yan, napakasarap.
Oh, alam mo na, Paps, ha?
Siyempre, may mahal din. Yun. Pasipag naman ni pare ko, ya. Pare ko, shoutout sa'yo. <laughs> Kaway, kaway! <laughs> Bisa mo, nang makasweldo ka na. Meron din po silang butter toast. Napakasarap.
Wow! Ayan, ayan, Paps, ipaghingi mo ko kay Ate Eva niyan, ha?
Kaya order na po kayo mga paps. The best. Lasa niya. Meron din po silang baston. Kung tawagan na yan, baston. Sarap to sausaw sa kape. It's time to time lapse.
Uy, Paps, bilis-bilis naman naman para matikman ko na mga yan.
Yes!
Yon, tapos na si Paps.
Sarap.
At syempre mga paps, kailangan kumain after natin sa trabaho. Kasama natin na ating mga kasama sa deliver.
I love you.
Yan. Ganda ko. Si Madam Yes!
Ang sarap naman kumain dyan, Paps. Pagbalot mo ako yempo, ah.
Yun mga paps, natapos na rin. Pwede na tayo umuwi. Yan. Yun lang mga paps. Salamat. Peace.